Ano ibig sabihin nito? Oh, don't tell me. Ikaw yung nag-save kay Lola?
Lola? Ikaw yung pasaway niyang apo na sinasabi niya.
Wow ah. Ganyan pala ako ibida ni Lola sa'yo. What a small world. Or baka naman, sinusundan mo ako.
<laughs> At bakit naman kita susundan? Feel mo.
Eh bakit nga ba? Let me guess. Isa ka sa mga babae na may gusto sa akin. Kaya nung pumunta tayo sa yacht club, kinuha mo yung luggage ko. Para you find a way na magkita tayo ulit. Tapos ginagamit mo pa si Lola para ma-stalk ako?
Ba? Kilabutan ka nga sa mga sinasabi mo. Una, hindi ko kinuha yung luggage mo. Nagkapalit tayo. Pangalawa, hindi kita ini-stalk. Si Lola Pink ang nagdala sa akin dito. Gets?
Oh. Hello there. Hey, you. So ikaw pala yung nakapalitan ni Euan ng bag.
My sister, you're back.
Of course I'm back. Especially after hearing that there is a bed bug infestation here. In my house.
Magkapatid kayo?
Yes. We're twins.
At ikaw yung nag-save kay Lola. At ikaw rin yung nakakuha ng bag ni Euan. Right? Nakakaduda naman. No wonder pinauwi ako ni Amy dito. You cannot be trusted.
Kilala mo si Amy?
Yes! She's Amy's stepsister.
What?
That's why this girl is even more suspicious. I know you're up to something, girl. At hindi ko hahayaan na mangyari yun.
Ano ba mga sinasabi mo?
Oh, don't you worry. I'll make you understand. Kung naikot mo ang utak ng lola ko, ibahin mo ko! Ako na mismo ang maglalagay ng period sa unang binabalak ko sa pamilya namin! Bitawan mo ako! Umalis ka dito!
Lugar ang manluloko, manggagamit dito sa bahay namin, kaya lumayas ka na! Ah! Gusto mo palayasin dito. Ah! Lumayas ka na! Lumayas ka! Babae ka! Bitawan mo! Bitawan mo ako! Sa sarili kong bag.
Joanna! Joanna, stop it!
Bitiwan mo si Inna.
Lola!
Ako nagdala sa kanya dito. Kaya sa ayaw at sa gusto niyo, dito siya titira.
Lola naman, mas kakampihan ba talaga yung babae niyan kaysa sa amin?
Umuwi ka ba dito para manakit at magpalayas ng bisita ko?
Well, Lola, I just did what I think is right, okay? I'm just protecting our family from a complete stranger na nakilala niyo lang ilang weeks, tapos pinapatira niyo na agad dito. Hindi niyo nga alam siya yung kumuha ng bag ni Euan eh. She's a thief!
Hindi ko nga kinuha yung bag ng kapatid mo. Nagkapalit lang kami.
At kung hindi pa magkakabukingan, Lola, hindi ko pa malalaman na stepsister pala siya ni Amy. Hindi ba kayo nagdududa, Lola? Baka kriminal o magnanakaw yung babaeng yan. O baka naman part ng to ng master plan niya, hindi ba? How can you trust her that fast?
Hindi ako naniniwala sa mga iniisip niyo tungkol kay Inna.
You know what? Whatever. Basta ayoko siyang makasama dito.
Kung ayaw mo makasama si Inna dito, very well. Umalis ka na tulad ng lagi mong ginagawa.
Joanna.